Good morning everyone. Ngayon kanina, bago natin ginawa yung cellphone para mag-video ngayon sa ating panibagong vlog. So ating ngayong i-vlog ang kumuha tayo ng tawag dyan, pagkain na dahon ng saging. Pagkain ng ating mga heritage chicken, gansa, pabo. Ito yung dahon ng saging. So kailangan din kasi ng ating mga alaga na bukod sa feeds na ating pinapakain sa kanila, kailangan din nating kailangan natin din bigyan sila ng nitong uri ng pagkain, itong dahon ng saging. Lalo na kung napansin natin na ang kanilang mga dumi ay basa. Kasi tulad nito, halos wala nang damo dito sa range nila. Talagang nakikita nyo naman, tuyo na. At meron na lang, ito yung ating mga mulberry na hindi naman nila kayang abutin kasi nga puno to at sanga-sanga na siya. So hindi na maabot yan. So tayong nangangalaga o nag-aalaga sa ating mga heritage chicken, mga pabo, gansa, kailangan natin tong kumuha ng mga dahon. Pero ngayon, much better makakain sila ng dahon ng saging. Nakakatulong din to sa kanila para kahit paano, bukod sa may protein to, maganda rin to sa katawan ng ating mga alagang heritage chicken, pabo, gansa. Yan, dahon ng saging. Kailangan din kasi nilang nakakain kahit paano ng talagang pure organic. So ayan, tinali natin dito. Hindi na natin yan hinalo sa ito yung ipa ng palay. So ginagawa natin, hayaan lang natin silang tuka-tukain yan. Kaya naman nila kahit nga ating mga batang pabo. So maganda to na source ng protein sa ating mga alaga. Ayan yung ating Rhode Island Red. Ating mga pabo favorite yan. Kita nyo naman kung paano sila tumuka-tuka. <laughs> Ayan, si Kulit oh. Ang gansa, yan. So malaking tulong yan, lalo na kung napapansin nyo yung ating mga heritage chicken, pabo, gansa, ang kanilang dumi medyo basa. Kailangan talaga natin pakainin ng dahon ng saging. So mabisa pa sa protein, nakakatulong din to sa kanila. Kahit kung sa ngayon kasi walang bunga yung puno ng saging natin. Ayun, isa rin yun. Kinakain na ng ating mga heritage chicken, pabo at gansa. Tapos bukod dyan, yung dahon ng saging, pati yung kahit tong pinaka katawan ng saging o puno ng saging ang pwede itong ipakain sa kanila. Kaso syempre, nangyayari lang naman yung ganun pag halimbawa yung pwede nang i-harvest yung pinakabunga ng saging. So wala, tapon na yun eh. So kailangan putulin na natin yung pinaka katawan nila. Ayun yung pinapakain natin. So napakadaming pwedeng ipakain sa ating mga alaga. So hindi pwedeng lagi lang tayo nakaasa sa feeds. Bukod sa tayo ay makagastusan, at the same time mas maganda rin na nakakain sila ng organic. Yan. Ang sarap yan. Favorite talaga yan ng ating mga alagang ano. Ito, yung iba, hindi tumutuka kasi nakita nila may nauna na. Ang gagawin nila pag yan ay umalis na, sila naman yung papalit. Ganyan. So isa rin to sa kahit paano makakatipid-tipid tayo sa pakain. Bukod sa feeds. Meron pa itong ito, mulberry tree. Ayan, pinapakain natin yan. Pero ngayon, ito, dahon ng saging kasi matagal na rin silang hindi nakakain yan. At the same time, makatulong to sa dumi nila na kahit paano maging buo at makakuha pa sila ng source of protein. So, yun lang po yung update sa atin. Ngayon po ay mainit ang panahon. <sighs> Tatakaw nila guys. Oh. Kung madami kayong puno ng saging, kahit sa hapon lang kayo mag-feeds, para kahit papaano eh, makatulong sa pangingitlog ng mga manok, ng mga gansa, ng mga pabo. Pwede na yun, kahit isang beses lang tayo magpakain, basta meron nakuha tayong source na pagkain. Meron pa yung mga ano eh, pakain dyan, tulad nung kamoting kahoy. Yan, kaya nagpipinuhin natin yun. Yung kanyang dahon, talbos nun, pwede rin. Dahon ng kamyas sa pabo, pero sa gansa, sa manok, kinakain din yun, dahon ng kamyas. So yan yung ating mga pinapakain. Pero usually, mas madami akong pinapakain na dahon ng saging sa aking mga alaga, kahit kambing pa yan, favorite yan. Mas gusto ko, lalo na pag tag-ulan, ito ang ipakain sa kanila kasi madali nga matuyo. Hindi basta-basta nababasa itong dahon ng saging. Yan, diba? So yun lang. So habang nanonood po kayo, huwag niyo pong kakalimutan muna mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Oh. <laughs> Nagbibilad sa araw. Sulitin mo na yan. Dahil sa susunod, baka umulan na naman. So nangitlog yung pinakaunang manok natin. Ayun, oh. Yung dalawa dyan, yung madumi, fake egg yan. Yan, kunin na natin to para ilagay sa egg tray. Yan. Itlog to ng pinakauna nating alaga. Hindi pa nangingitlog yung Rhode Island Red na tatlo. Ay pa tayong bigyan ng itlog. Ayun, laki. Lamot pa sila.
Hindi ko alam kasi GMP4 talagang nangingitlog sila doon. So baka mamaya o bukas bibili tayo ng GMP4 para mangitlog sila. So isa-isa lang ang kuha natin, pero kahit pa nakakatulong na rin to bilang source naman ng ating pagkain. Meron na tayong pwedeng iulam kung nagtitipid. Malaking tulong na ang itlog ng manok. Pwede natin tong ilaga, pwedeng kwek-kwek. Siyempre, iulam. Scrambled egg na may kamatis. Mas masarap ang scrambled egg na may kamatis. So ayun lang. Paki-like lang po. And pa-share and pa-subscribe. Maraming salamat po.